Puno na naman ang piggy bank ng Royce Siblings kaya dali-dali namin i-open ni Hershey para malaman namin kung magkano yung amount na naipon nila. Oops, good news! Hindi na kami magbibilang ni Hershey pa isa-isa ng coins na ito dahil meron ng malapit na coins deposit machine ang B S P sa S M San Lazaro. Dati-rati ay binibilang pa namin ito isa-isa at binabalot ng tigwa one hundred pieces sa isang plastic at dadalhin namin sa bangko para ma-deposit. At pagdating naman sa bangko ay isa-isa pa rin itong bibilangin ng teller kaya napakatagal ng proseso. At sa wakas ay naputol na rin ng gantong klaseng senaryo. Sa tulong ng B S P Cash Deposit Machine ay mababawasan na rin ang problema natin sa pagbibilang ng mga naipon nating barya sa ating alkansya at sa ating bahay. Hindi na nga kami nagdalawang isip pang dalhin ito sa S M San Lazaro na kung saan nandoon ang B S P Coins Deposit Machine. Mabuti na lang at mas pinalapit ito sa aming bahay. Sa bigat nga ng coins na dala-dala namin ay tinulungan na kami ng gwardyang kumuha ng pushcart para mas mapadali naming madala ang coins sa Coins Deposit Machine. Ang B S P Coins Deposit Machine ng S M San Lazaro ay matatagpuan nga pala sa ground floor sa loob ng department store sa customer service area.
Pamasahe din sa
Para sa mga first-timer na katulad namin, nagagamit ng coins deposit machine, ay huwag kayong mag-alala sapagkat meron silang staff from B S P na tutulong sa atin para mas mapadali ang proseso at kung sakaling magkaroon ng problema ay may mag-a-assist sa atin. Ang main objective nga pala ng B S P na kung kaya't naglagay sila ng coins deposit machine ay para mabilang lahat ng coins na natatabi ninyo sa inyong bahay. Dahil ultimo five, twenty-five ay kaya niyang bilangin. Na hindi ka na magugugol pa ng napakaraming oras para bilangin ito. Inuna naming ilagay ang mga twenty-five naipon namin. Pinindot ko na ngang start button, proceed, and letter A para mag-start ng magbilang ang machine. Ay, okay.
Eighteen.
Hmm. Ay, pa ulit. Hmm. Hmm. Naka-count ka na.
Oh! Out ako dun. ninety-nine, hindi pa umabot.
ninety-nine point. At nakapag-ipon nga kami ng ninety-nine point fifty pesos ang total amount na nabilang ng coins deposit machine sa aming benchingkong naipon. Sabi ni sir na nag-assist ay i-check ko daw ang ilalim ng machine kung merong mga coins na napunta doon sapagkat Pwede ko itong ibalik at para bilangin ulit. Kadalasan kasi ang mga napupuntang coins sa ilalim ay ang mga coins na bulok na o kaya naman ay may mga scotch tape. Kaya ito nire-reject ng machine. Pero may case din naman na pwede pa itong ilagay at i-recount ulit. Ang sunod naman na nilagay ng mga anak ko ay ang mga naipon naming five peso coins.
Panis!
<laughs>
Shoot the ball!
Ay.
Bisa mo! Bisa mo! Bisa mo!
Huwag mo ma- kahit huwag ka magmadali, anak. Baka maano.
Ikaw naman.
Hershey, dali, lagay mo, Shay. Shay, ikaw.
Hindi ko kaya.
Lagay mo, hindi mo kaya, hindi mo abot. O, sige na.
Takta! Abi coins!
Okay na.
six thousand nine hundred. Bilis!
Okay na. Ano, meron pa? Wala na. Okay na. Tapos po.
Abi, pera daw da.
Matapos na nga ang pagbibilang ng coins deposit machine ay nakalikom kami ng six thousand nine hundred fifty-two pesos and twenty-five centavos doon sa total amount na nilagay naming twenty-five at ng five peso coins. Hindi pa pala tapos ang pagbibilang kung kaya't nadagdagan pa ng five pesos ang aming total amount na naipon. Naging six thousand nine hundred fifty-seven point two five ang total na naipon namin. Matapos na nga ang pagbibilang ay kailangan na namin i-press ang letter B na ibig sabihin ay tapos na ang aming transaction at bibigyan ka na nila ng resibo.
O, na. Yan.
Ang next step naman ay kailangan mong pumili, it's either GCash or PayMaya kung saan mo gusto i-convert ang dineposito mong coins. Pinili ko ang GCash at dinouble check ko ang paglagay ng aking GCash number para siguradong doon madideposito ang total na na-deposit namin sa coins deposit machine. Then press continue, then tatanungin ni machine kung sure ka na ba na doon ipapasok sa account na yon ang pera mo. Then kung okay naman na ay press confirm. Mataas ko itong i-confirm a real-time basis naman ng pagpasok ng pera dahil na-receive ko kagad sa aking GCash account ang total amount na aming na-deposit. And thank you kay sir sa staff ng B S P sa pag-assist sa amin sa aming first time na experience ang coins deposit machine.
Let's go na. Yay! Thank you po.